What's up mga idolo? Mag-share tayo ng idea about sa pagpuputol ng kadena. Yun mga kaibigan, pag wala kayo nito, so pwede namang gamitin yung grinder. Ito kasi mga idolo, madaling masira katulad nito. Uh, kabibili lang nung kasama natin tapos nasira na agad. So mayroon tayong idea na uh, i-share about sa pagpuputol ng kadena gamit yung grinder. So mayroon tayong grinder mga idolo, hindi ganito yung gagawin nyo, baka ganyan yung gawin nyo. Uh, ang una nyong gagawin guys ay mark, lagyan nyo ng marker yung puputulan nyo, lagyan nyo ng tanda. So mayroon niyang ilalim, tapos yung ibabaw. Dapat ang puputulin nyo yung nasa ibabaw. Ang tatanggalin nyo yung nasa ibabaw, yan. Para may dugtong nyo. So mayroon niyang backlock. Yan, dapat ang putol niyan, ganyan guys. So ayun na nga guys, mayroon na tayong tanda at tatanggalin natin tong isa na to para maputol natin. So ang gagawin natin, gagrind lang natin tong, ayan, yung mga ulo niya, ulo ng pinakang remache. So yun lang tatanggalin natin. Tapos kailangan din natin ng pangsinsil. Yan mga idolo, tanggalin natin yung uh, tanda, tapos i-grind na natin. So yung mga idolo, natanggal na natin yung ulo ng uh, remache ng kadena. So ang susunod natin gagawin, yan, sisinsilin lang natin dito sa may gilid. Dito, yan, dito. Titirahin nyo lang ng flat screw dito, tapos matatanggal na yan. So ganito lang yan. Yan mga idolo, natanggal na natin yung ating kadena. So ganun lang kadali mga guys, mga idolo, mga kaibigan. So pag, pag wala kayong pamutol ng kadena, tapos meron naman kayong grinder, so ganun lang yung gagawin nyo. Alright.